Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Lisa Blackpink dodol keripik. Tarik. Seleb.
Naku!
Anong boses ng baboy?
Yari.
Oh, ang galing ah, oh, 50.
Uy, talaga?
Ah.
Boses tunog.
Ano naman ang boses ng baka?
Oh.
Oh, ang galing ah, oh, 100.
<laughs> Ano?
Ito, last na.
Easy money ah.
Ano naman ang boses ng kambing?
Mi, mi.
Ah, ang galing mo ah, oh. Pambayad dyan ng kuryente ha.
Inuto mo lang ako? Oh.
<laughs> Kaya pala uto-uto eh. Pala trip ni ate. <laughs> Naku! Masakit yun. Grabe naman yan. <laughs> Ayaw ata ipakain talaga.
O dali na anay mong kape.
Salamat ni.
Pag hinay na.
Ano, malagi ni kayo?
Okay, kabalo man ko nga paborito na nimo nga kape.
Gawas-awas na. Mami!
Pinaliktad lang pala.
Klaro.
Grabe makamami. Sinubukan mo magpagupit sa India. At kiss-kiss agad. Oh no! Wala ala. Italbo na lang.
Sa probinsya, yung mga punit ang damit, sila yung may mga taniman ng palay, niyugan, ano pang mga ari-ari, ano, manukan, babuyan. Pero yung mga maporma, mga walang pira yun. Tama-tama yung mga pira nun. Totoo yun.
Oo nga.
Oy, Dad, pera muna ako ng 40.
Legit yun.
Wala akong 40, oh. 20 lang tong pera ko.
Uy, pwede na yun. Okay na yun, okay na.
20?
Oo, okay na.
Oh.
O, kulang ka pa ng 20, may utang ka pa sa akin 20, ah.
Bakit ako nagkautang sa'yo?
Eh, di ba ang hinihiram ko 40, eh 20 lang meron. O, kulang ka pa ng 20, o, ito 20.
Oh.
Ayan, bayad ko sa'yo 20. Wala nang utang, di ba?
Oh.
Eh, kulang ka pa ng 20 sa akin, hinihiram ko 40.
Oh.
O, adi quits na tayo.
Oh, tama.
Tama ka dyan.
Kapag ang puso'y di sanay.
Wow.
No power, please charge battery.
Low power. Please charge your battery.
Maniwala kayo sa akin.
Wrong timing.
Rito ako. Walang lubak dyan. Diretso lang kayo.
Grabeng ba sa Manila, no? Walang lubak daw.
Wala daw lubak, malalim lang.
<laughs> Malalim lang. Tropa mo kapag kasama mo, jowa mo.
Sino na naman yun? Sino na naman yun?
Kaltukat ka talaga. <laughs> Grabe, patibong naman yun.
Love, tingnan mo. Gagawin kong 1,000.
Oh no! Wow. Uy!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Uy, lumabas na iba.
Sorry, sorry.
<laughs> Huli ka. Nag-crave kayo ng ice. Ice cream na. Hala! Nangyari? Pinulot pa rin. When I say mabilis lang panahon. <laughs> This is what I mean. <laughs> Ang bilis naman. Parang nakapas forward. Fake snake prank. <laughs> Ang bihirang trip ni Kuya. Basta may ka chismisan talaga. Kahit anong iabot mo eh. Kinukuha talaga. <laughs> Tataka siya dumami na.
Puta! Si Optimum Pride! Puta! Optimum Pride!
Poco ngerjain temen yang lagi asik main ML.
Huh.
Puro tuktakrot pala. Ano yan? Kaya ba talaga tunog dyan? Barado. <laughs> Naunahan ba? <laughs> Yung reaction ng katabi niya. Magkakamukha sila lahat ano. Ito na yung bisita na inaantay. Grabe, para sinumpa naman yan. Grabe. Sakit naman ah. Pero yung mga trip nila eh. Hello. <laughs> Nasaran na.
Music.
<laughs> Simula pa lang, di na siya nakatingin. Puro cellphone lang. Ah, yung judge. Nako.
Ginagawa mo.